Hello, hello! Magandang buhay kakusina! Nag-iisip ka ba kung anong uulamin mo today? So eto na guys, may bago na naman tayong recipe na isi-share ko sa inyo. Keep on watching! So eto na, i-ready na natin yung mga sangkap natin. Mayroon tayong kamatis, ayan, hiniwak po siya ng pabilog. Naku, napakamahal ng kamatis ngayon dito guys. Bale, ang isang piraso dito sa amin, 15 pesos. Naku, kahit anong tipid mo talaga kung mahal ang bilihin. Naku, mapapaaray ka talaga. Ayan, nilagyan natin ng sibuyas, luya. Tapos yung isda na ating nilagay. Yung isda ng ginamit natin, ang pangalan daw niyan ay baklad. Ayan, binili ko ng 100 isang kilo. Ayan. Tapos yung natirang kamatis, ilalagay ko rin po dyan sa may ibabaw. Ayan, tinipid ko talaga sa kamatis yan guys, dahil talagang napakamahal. Tapos yung tirang sibuyas din, ilalagay ko rin siya. And then yung luyang natira, ilalagay din po natin. And then pagkatapos may siling green din po ako dito, maglagay din po tayo at saka kalamansi juice. Ayan, bali 5 pirasong kalamansi juice po yan. Hinarbis ko lang po dito sa harap ng bahay namin. Tapos laglagay tayo ng suka. Tansyahin nyo na lang po kung gaano po karami ang ilalagay ninyo. Depende rin po sa inyong panlasa. Ayan, tas panimpla po natin ay patis. Ayan. Bali, 2 sandok na maliit po yan. Maliit lang po yung sandok na gamit ko. Tapos, naglagay tayo ng pamintang durog. Sama-sama na po lahat dyan sa isang kaldero. Tapos, timpla natin ng seasoning. Para mas masarap yung ating pinangat na isda. Tapos, naglagay po ako ng mantika. Yes po, maglalagay po tayo. Tapos, kalahating basong tubig. Maliit lang po na baso yung ginamit ko. Ayan, pagkatapos po takpan natin at isasalang na natin sa apoy. Konting ano na lang po, madaling maluto po yung isda. Kaya ito na siya guys. Ang bilis niyang kumulo at napakabango nito. Talaga namang mapaparami ka sa kanin sa ulam na to. So ayan guys, kung hindi pa po kayo nakapalo sa aking FB page, pakipalo nyo naman po ako. Jims Cooking po, and then sa aking YouTube channel. Yes po, parehas lang po yung name ng aking FB page tsaka YouTube, Jims Cooking. Ayan, sana po nagustuhan nyo muli itong ating video. Marami pong salamat sa inyong panonood. Huwag kayong magsawang manood ng aking video. Hanggang sa muli po. Bye!